Ito, lalaki ng saging, oh. Galing Davao.
Hey, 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 lover.
Si ate yung nagtinda. Ito po. Ilan po? 6 na piraso lang po. Bali, 50 po ang isang kilo po. Ang ganda ng saging. Lalaki ng kanilang saging, oh. Ito po, oh. Ito si ate, oh. May tinda pa akong lansones. Ang daming tinda. May tinda pa akong atis. May tinda pa akong Dragon Ball. Oh, ayan po, oh. Marami pong tinda si ate. Ang binili ko lang kay ate ay saging na saba. Ayan po. Sige po, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. Magandang hapon po sa inyo lahat. Sige po. Thank you po.
Love is just the same in a